Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. At andito tayo sa bagong tulay na binuksan dito sa may Binondo, Maynila. At napadpad na naman tayo dito sa Binondo, Maynila para pasyalan natin guys ang kagandahan ng tulay na bagong bukas na pinabuksan ni Mayor Isko Moreno. Ayan. Ayan po ang bagong tulay na binuksan dito sa Binondo. Napakaganda. At kulay white, puting-puti, bagong pintura at bagong bukas talaga mga kaisarog. Ayan, at ating ipapakita sa ating mga viewers yung bagong tulay ng Binondo na binuksan ni Mayor Isko Moreno. At bago tayo mag-umpisa sa ating vlog ay shout out sa mga viewers natin dito sa Binondo, Maynila. Binondo Intramuros, yan. Yung pangalan pala ng tulay nito ay Binondo Intramuros Bridge. Ayan po. Yan po yung mga magandang tanawin dito sa may Intramuros, Manila, sa may Binondo. Yan. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe at paki-click ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload natin na video. Ayan, shout out sa mga taga Intramuros, Binondo, Maynila. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin. At sa lahat ng mga kaibigan natin ng mga OFW. Ayan po. <laughs> Saang sulok man ng mundo na inaabot ng ating YouTube channel, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. At sa kapwa natin vlogger na sumusuporta sa ating YouTube channel ay magandang umaga din sa inyong lahat mga kaisarugman. At nagabi tayo dito sa may Intramuros, Binondo, Maynila para pasyalan po ang tulay na binuksan. Ayan, ito po yung tulay at narito na tayo mga kaisarog. Yan, ito yung mga kagandahan na pinagawa ni Mayor Isko Moreno. Kaya paborito natin guys na puntahan yung mga nagagawa ni Mayor dito sa Maynila dahil talagang napaka ano niya, napaka husay na nanunungkulan na namumuno ng mayor dito sa Maynila.
Kaya kung mapapansin nyo mga kaisarugman ay maraming tumatangkilik sa kanya at nagmamahal ng mga kababayan natin na nakakapanood po sa kanya dahil siya po ay kakaibang mayor. <laughs> Oo. At sana po ay saang lugar man dito sa Pilipinas ay katulad ni Mayor Isko Moreno na maraming nagagawa dito sa Maynila. At hayan guys, halika kayo guys at panoorin nyo hanggang dulo. At itutur ko po kayo dito sa tulay na ito po yung bagong binuksan ni Mayor Isko Moreno dito sa may Binondo, Intramuros, Manila. Ayan. Halika kayo guys at samahan nyo ko sa aking pag-iikot-ikot dito sa may Binondo, Maynila. At dito pala guys sa gabi, napakaganda pala rito sa gabi dahil may mga nakalagay silang mga ilaw-ilaw na yan, oh. Yung kulay itim. Ayan oh, yan. Kapag araw pala dito, gabi pala dito guys, ay parang park. Oo. Magandang pasyalan pala dito. Yan, ito po yung view dito sa Binondo, Maynila. At yung tubig ay malinis. Wala tayong makitang mga kasama na inaanod na basura. Yan. Napakaganda ng tulay na ito. Napakatibay dahil may ano siya, may nakasuporta na bakal din sa ibabaw na naka-curve yan. At napakagandang mga tanawin dito mga kaisarog. At yung mga kaibigan natin na hindi pa nakarating dito sa Binondo, Maynila ay itutur ko po kayo mga kaisarugman. Yan, madalang ang mga sasakyan na nadaan dito guys. Dahil mula nung inalis ni Mayor Isko Moreno yung mga nagtitinda na mga vendors dito sa may mga bangkita, sa may sidewalk. Ito na po yung naging resulta ng daloy ng mga sasakyan. Halos wala kang makitang mga nagkukumpulan, nagkakabulbol ng mga sasakyan dito guys. Napakaluwag ng kalsada.
At gagawi tayo sa bandang unahan para makuhanan din natin ang video at maipakita natin sa ating mga kababayan, mga viewers. At thank you so much sa mga bago natin na mga subscriber na nag-subscribe sa ating YouTube channel. At maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Ayan. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman.
Taping po, sir.
Ah, sinong artista?
Wala pa po yung artista pero nakaset up na po kasi.
Ah, okay.
Bawal po videoan din.
Ba, ay doon po sa ano? Okay. Ah, sige lang, sige lang. Dito lang tayo. Dito lang ako.
Kita po kasi. Sige. Dadaan po ba kayo, sir? Diretso na lang po kung dadaan daw po.
Okay, sige. Idol ko si Tanggol. Idol ko. Gabi-gabi ko pinapanood.
Makikita po kayo, sir. Kukuha na kasi ng camera to dito dadaan.
Ah, okay.
Makikita po kayo.
Ah, sige, sige.
Ito po yung camera, yan o. Nakasakyan. Dadaan po yan dito pag ano.
Hinold muna tayo saglit mga guys. Gawa lang may tapings daw. At tayo ay babalik muna.
Ano na lang po, sir.
Ayan.
Makikita kayo dyan sa camera, sir.
Ayan. Makikita daw tayo sa camera mga kaisarog. At may ano pala si... Ayan. At babalik muna tayo guys. Dahil may tapings daw si Tanggol. Ayan, idol natin si Tanggol. At tayo ay babalik muna. At maya-maya natin ipagpapatuloy mga guys yung pagkuha natin ng video dito sa tulay. Dahil bawal pala tayo na kumuha ng video.
Sige guys, maya-maya tayo magkukuha uli ng video.
Diretso na daw po sir, makikita po daw.
Makikita, sir?
Opo, makikita daw po kayo. Dito po daan ng camera eh. Ayan po yung camera namin.
Okay, sige.
Kita daw po sir.
Okay, sige.
Pasensya na po.
Okay, thank you, thank you.
Niya, pero hindi niya mas lamang yung pagtulong niya.
Minsan, nakikita mo sa inuman si Wagat TV. <laughs> Oo.
Oo, puro inuman naman tayo yun eh. Puro tuba yun.
Ayan guys, dito tayo guys sa Binondo, sa may Intramuros yan. May nakita tayong malaking quad. Nakalimutan natin yung tawag niyan. Anong tawag nga niyan, boss?
Dito barge natin, barge na tayo ba?
Ayan.
Barge lancha, barge ata yun.
Ah, Bart. Ay, oo nga, Barts nga pala ang tawag niyan. Ayan guys, ito po yung bagong pinabuksan na tulay ni Mayor Isko Moreno. Kaya lang hindi tayo guys nakadaan kanina. Ito yung itutuloy natin na pag-video. May tapings kasi guys si Tanggol, kaya lahat ng mga dumadaan, naglalakad, mga sasakyan ay hinarang muna. Bawal daw po na mahagip ng camera nila. Kaya umikot tayo sa pinakadulo at dito tayo sa ilalim ng tulay. Yan, ito po yung Binondo na lugar. Yung kabila naman ay sakop pa po ata yan ng Intramuros. At pagtawid mo ng tulay ay Binondo, Maynila na po ito. Yan. Yan.
At masarap magtambay-tambay dito mga kaisarog. Yan, napakalinis na ng tubig. Wala kang makita nga inaanod na mga basura. Ito po yung mga napakalaking bagay na pinagawa ng ating butihing mayor na si Isko Moreno. Ayan po mga kaisarog, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. At maya-maya ay baka makita natin si Tanggol, si Idol Coco Martin. Yan, isa rin yan sa mga artist na idol natin na pinapanood natin sa Batang Quiapo. Ayan, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye.